Okay, yan pala mga idol, oh, yung huli natin mga idol. Yan. Okay, takpan mo bay. Hello, what's up mga idol? Magandang hapon naman ulit sa inyo lahat. Yun, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. Panibagong pakipagsapalaran naman ulit mga idol. Yun, so lalaot naman tayo mga idol. Dito pa rin yung ating gamit mga idol, oh. Yung pangilaw o panlaya, panghuli ng pusit mga idol. Yun, so ngayon mga idol ay dito naman tayo na balik no, sa bangkang King GR1. Yung nilautan natin yung isang araw no. At yung piloto dito mga idol, si Idol RD Delano, na hindi pa siya nakalaot kasi yun, masama pa rin yung kanyang pakiramdam. So ngayon tayo naman dito ulit ang magpipiloto dito sa bangkang King GR1 mga idol. At yung kasama natin mga idol ay si Idol Elmer at saka si RR, yun, yung kanyang anak. Yun, bali tatlo kami ngayon magsama mga idol. So yun mga idol, samahan nyo kami mga idol hanggang makarating kami doon sa spot nating paglalautan ngayon. So wag kayong bibitaw. Yun, at panoorin nyo mga idol, oh, mula umpisa ng ating video at hanggang sa ating pagtapos, panoorin nyo para makita nyo at malaman nyo na rin kung gaano naman kadami yung ating mahuli ngayon. So yun, bago ang lahat ng mga idol, ay nais kong pasalamatan si God no, sa panibagong araw at panibagong lakas na ibinigay niya naman sa atin para makapaghanap buhay. Yun, talagang di natin kakalimutan si God mga idol dahil siya ang nagbigay sa atin ng lakas. So yun, at paalis na po tayo mga idol. Yan ang ating kasama oh. Ar, kaway-kaway mo na Ar. Yun oh. Kaway-kaway mo na Ar. Hello! Yun, ori, shout out ka muna. <laughs> Shout out ka muna sa imo darling. Dili. <laughs> So mahiyain mga idol, mahiyain si RR. So yun mga idol, huwag kayo bibitaw mga idol. At update ko lang din kayo mamaya mga idol pag makarating na tayo dun sa spot nating paglalautan. So yun, ulitin ko mga idol, maraming maraming salamat ulit sa inyo lahat. At God bless po. At kung bago ka pa lang makadaan sa ating munting channel, yun, huwag niyo kalimutan mga idol na mag-like and share no. At pindutin niyo na rin mga idol oh. Yan. At isama mo na rin yung notification bell para palagi kang updated sa mga panibagong upload ni Boy Malasoge. Alright. So mga idol, paalis na po tayo. Yun. Yun. Yung mga tropa mga idol oh. Yung mga tropa nating ginawa no. Yan. Nag-ready na rin sila mga idol at papaalis na rin. Yung mga kasama natin oh. Magtatay yung kasama natin ngayon mga idol. Magtatay. Yun.
Lagyan niya. Yung ibang mga tropa mga idol, hindi pa nakaalis, oh. Nandito pa sila. Nandyan pa sila, oh. At tayo mga idol ay paalis na. Mga idol, nakarating na pala tayo mga idol sa ating spot, ating paglalautan. Panibagong spot naman ito mga idol. Dito pala ito mga idol, oh, sa Corregidor Island. Yun, napagitnaan tayo ng kabalyo mga idol. Yan mga idol, oh, kabalyo po yan mga idol, oh. Yan yung isla na yan. Tapos yung sa likod natin, yan po yung Corregidor. So dito tayo mga idol sa lugar na to. Makikipagsapalaran tayo dito mga idol. Sana sa lugar na to, sa spot na nating mapunduan, sana maraming blessing na nakaabang para sa atin. No? Hinanda ni God para sa atin. At yun lang mga idol, habang tamang abang-abang lang muna tayo mga idol, tamang antay-antay para sa pagdilim, para makapagpailaw na tayo. Yun. At yung kasama pala natin na yan, no? Ikaw, mga idol. Yun, no? Shout out mo na si... <laughs> Shout out mo na si... <laughs> Kayo. So yun lang mga idol, hanggang dito lang muna at update ko lang kayo mamaya pag magpapailaw na tayo. Yun, maraming salamat ulit. So mga idol, ayan, update ko na kayo mga idol. So mga idol, nakapagpailaw na pala tayo mga idol, oh. Ayan. At update ko lang kayo mamaya mga idol pag magbigla na tayo para sa unang bagsak. Yun, maraming salamat ulit, no, sa panonood nyo. So ikaw na nakapanood dyan, huwag mo nang i-skip to. Panoorin mo na mga idol. Mula umpisa at hanggang sa dulo ng ating video para makita mo yung mahuli natin kung ano kadami. Yun. So ayan mga idol, nakabuka na yung lambat natin, oh, para sa unang bagsak. Kaya huwag na tatagalan mga idol. Kaya manood na po kayo dyan. Tara, let's go!
Idol! Tayo! Area, mga idol! Unang area! O mga idol, unang area natin mga idol ay mayroon kagad mga idol. Magandang senyales to mga idol. Yan, mapakita ko sa inyo mga idol. Ayan o. Yan. Ito yung huli natin mga idol o. Unang bagsak to mga idol, unang bagsak. Ayos. Nasa mga 3 kilo mga idol. Ayos na. Unang area to mga idol, unang area. Maya maya mga idol, bagsak naman tayo uli. Kaya panoorin nyo idol, huwag kayong bibitaw mga idol. Abangan nyo naman yung mga idol, yung pangalawa. Yun, at maraming salamat no sa inyong panonood dyan. Yun. Update ko lang kayo mamaya mga idol sa pangalawa. Yun. Idol, bigla naman tayo mga idol para sa pangalawang bagsak mga idol. Ayan o. Yan. Ibinuka na nila ni Idol Elmer yung lambat natin. Yan. Para po sa pangalawa mga idol. Kaya abangan nyo. So mga idol, bagsak na tayo mga idol para sa pangalawang bagsak mga idol. Kasi ano, nakabuka na yung lambat natin. At ready na yung kasama natin mga idol. Kaya tara, let's go! Idol, papakita ko sa inyo mga idol yung huli natin mga idol sa pangalawa mga idol. So, Ayos pa rin mga idol, ayos. Yun. Update ko lang kayo mamaya mga idol para sa pangatlo. Abangan nyo lang mga idol mamaya. Update ko naman kayo mga idol. Ano? Pangatlong biklad. Para sa pangatlong bagsak mga idol. Yun. Buka na. At antay tayo ng mga ilang minuto mga idol para ibagsak natin yan. Yun. So mga idol, ayan, update ko na kayo mga idol para sa pangatlong bagsak. Ayan, ito na yun. Kaya manood po kayo dyan mga idol at huwag kayo bibitaw. Kaya tara, let's go! Pangatlo mga idol, pangatlo. Hello. Ayos pa rin mga idol, ayos. Mga idol, oh. Mga idol, yung pangatlo mga idol, oh. Yan. Good pa rin mga idol, good. Ayos pa rin. Abangan nyo mga idol, yung pangapat. Yun. Okay. Ayos mga idol, oh, ayos. Goods na good. So mga idol, ayan mga idol, nakapiglat na yung lambat para sa pangapat. Yun. Kaya wag na natin tagalan mga idol. Tara, let's go.
Idol, bagsak! Kwarta mga idol, kwarta! Ayan mga idol, yung ating pang-apat na bagsak mga idol. Ayan o. Ayos na ayos mga idol. Tuloy pa rin yung dating ng pusit mga idol. At may kasama pang mga espada mga idol oh. Ayan. Ayos na ayos mga idol. Goods na goods. Yun. So mga idol, update ko lang kayo mamaya mga idol para sa panlima nating bagsak. Yun, maraming salamat no sa panonood ninyo dyan. At sagarin nyo na mga idol hanggang dulo mga idol para makita nyo yung mahuli natin, yung kabuhan na huli natin. Yun. So mga idol, ayan, update ko naman kayo mga idol para sa panlima nating bagsak mga idol. Ayan o, nakabigla na yung lambat natin. Ayan. Kaya huwag na natin tagalan mga idol. Tara, let's go! Ayan mga idol, yung panlima natin bagsak mga idol. Oh. Ayos na ayos pa rin mga idol. Ayan siya. Meron pa rin mga idol, hindi pa rin kumukupas. So yun mga idol, update ko na kayo mamaya mga idol para sa panganim. Yan, at abangan nyo na lang din.
Mga idol, unang salang mga idol. Yang huli natin mga idol, oh. Limang bagsak po yan mga idol. Naipon din sa... Ay, wag na, ilibuhos mo na gang. Ibuhos na, okay, boss. Yan. Limang bagsak mga idol. Alright. Lagyan ng tubig ka, buhusan mo ka, tubig. Limang bagsak po yan mga idol, limang bagsak. Ayos na. Lagyan mo tubig. Okay. So, ayan mga idol. Ayan, nakabuka na yung lambat natin para sa panganim. Bagsak. Ayan o. Kaya wag na natin tagalan mga idol. Tara, let's go. Ayos idol, ayos. Ayan mga idol oh. Yan. Ayos mga idol, ayos. So, panganim yan mga idol, panganim. Ganun pa rin mga idol, ganun pa rin. Hindi pa rin kumukupas mga idol. Yun, thank you Lord. So mga idol, update ko naman kayo mga idol. Ayan o. Nakabuka na yung lambat natin para sa pangpitong bagsak mga idol. Kaya samahan nyo na kami mga idol at manood po kayo dyan. At huwag kayo bibitaw. Kaya tara, let's go!
Kaya mga idol, papito mga bagsak mga idol. Kunti na lang yung pusit. So okay pa rin mga idol, okay pa rin yan. Yun. Tiwala lang. Okay mga idol, update ko lang kayo mamaya mga idol para sa pangwalo. Bye-bye. So mga idol, update ko na kayo mga idol. So mga idol, bagsak na tayo mga idol. So nakabigla na pala yung lambat natin para sa last na bagsak mga idol. Ayan o, ready ready na po yung ating mga kasama mga idol. Oh. Ayan. So mga idol, huwag na natin tagalan, kaya tara, let's go. Ayan mga idol. Last nating bagsak mga idol kasi biglang lumakas yung agos. Ayan o. Biglang lumakas ang agos mga idol. Kaya last na to mga idol, last na to. Ayun.
So maraming salamat no ulit sa inyo lahat. Sa walang sawa niyo sumuporta at panonood. At pag-like and share. Yun, at lalo na sa mga nag-comment. Yun. At sa mga hindi na nag-comment, maraming salamat no. Yun, at shout out na rin sa lahat no. Sa lahat ng viewers ni Malasoge. Subscriber and viewers. And mga silent viewers. Yun. Shout out sa inyo mga idol. At magandang umaga sa inyo lahat. Yun. Yun, oh. Yun. Uwi na tayo mga idol, uwi na.
Yan mga idol, oh. Yan yung huli natin mga idol, oh. Yan, nasa bagsak mga idol. Mahigit 1 kilo din mga idol. So yun lang mga idol, hanggang dito lang muna mga idol. At update ko lang kayo mamaya pag nandun na tayo sa bulungan sa ating pagbibintahan. Yun, bye-bye. Yan pala mga idol, oh, yung huli natin mga idol. Yan. Okay, takpan mo bye. So yun, pauwi na tayo mga idol. Let's go!
A few moments later.
Ang dilim, mga aga namin dumating ito mga idol. Sa bulungan, dito na kami. Ito ang huli natin. Ah.
Wallen.
Phew!
Shout out, idol.
Yan na mga idol, oh. Yan na mga idol sa...
Shout out sa mga blowers.
Ito lang si Chris Video lang ito mga idol, oh. Yung matiti natin kasama palagi.
Idol. Hindi ko sa'yo mo makakilo idol kay
Yan na mga idol, oh. Grabe langasa din mga idol, ay. Langas nga idol sa ano, nani din bulungan, no? Langas na no? Yung ang bulungan, tahimik lang.
Tahimik lang.
<laughs> Ito yung tinatawag na bulungan na maingay.
Tinapay, tinapay.
Ito pala yung mga maganda nating mga idol.
Sige, dugtong mo na lang.
Din pala tayo mga idol, oh.
Tagay video-video na. Ito na kasi tiro nga gwapo.
Yan, sa wakas, kumita din tayo ng maganda-ganda.
Ganda-ganda na Kuya Rico.
Daw, lapit natin dito. Yun mga idol, oh. 7,202. Okay. Thank you ng marami.
Shout out sa'yo, idol. I-plak ta karon.
Ay, mga idol, pauwi na tayo mga idol.
Plastiko.
Ito ba yung lagayan namin? Uwi na tayo.
Baligyan. Agas lagi.
Uwi na kayo mga idol, uwi na.
7. Pabinasan
Sa wakas mga idol, kumita din tayo kahit papaano mga idol.
mga gwapo.
Kahit sa pag ganon-ganong bagsak natin mga idol. Paunti-unti, pero naiipon din siya mga idol.
Idol ah.
Kaya, dubling sipag lang talaga mga idol.
<laughs>
Kaya kayod lang talaga, kayod. Huwag lang talaga sumuko mga idol sa ganitong hanap buhay mga idol, no? Minsan wala, minsan meron. Pero kailangan na talagang lakas at tibay ang loob.
Lumaban.
Shout out mo na idol. Shout out mo na sa mga viewers na yung Malasoge, ala.
Shout out pala dyan sa mga blowers. Ah, blowers.
<laughs>
Nakala ko na lilipat ah. Shout out pala dyan sa mga viewers ni Idol Boy Malasoge.
Yun. Yun, no?
Sakang gwapo inyo. Shout out sa'yo inyo.
Yun. Shout out, shout out.
Shout out pala dyan.
Idol, shout out mo na idol sa mga viewers natin idol. Shout out sa mga viewers.
Hala.
Largo lang kita.
Yan, idol. Shout out sa mga viewers. Okay.
Shout out!
Yun. Baka mayroon ka pang shout out dyan. Eh, darling ni mo, oh, si...
Shout out sa asawa ko, mahal na mahal kita. Love you.
Yun, oh. Yan, mga banat na. Ikaw, idol. Ayun. Kayot maulaw, mga idol. Sige, thank you.
Nakapila man yun.
7.
Ayos na.
Ayos na, ah. Punta kami sa inyo. Oh, mga idol, pauwi na tayo, mga idol. Sabi mga idol, hindi tayo nakapagpadamag mga idol kasi kuan, yung malakas ang agos. Maaga pa tayo nakaalis dun sa pinuntahan natin. Siguro kung nakapagdamag tayo dun, baka hindi lang 7,000 yung kikitain natin, baka dadami pa. Lagi pa. Idol, shout out mga idol! Hey, shout out! Ano pala si Popo Vlog? Oh, si <laughs> Popolo Vlogs. <laughs>
Huli namin na ito.
La! Grabe. 7. Nyo ah?
Ah, sa'yo, naka.